Buwan-buwan bumibili ng gamot pang maintenance sa high blood ang sesenta y uno anyos na si Tatay Primitigo. Sa kanyang edad, malaking tulong na raw ang diskwentong ibinibigay sa kanila. Pero kung minsan hindi siya binibigyan ng discount kapag walang Senior Citizen Purchase Booklet.
Booklet, ma'am, handa nga mang ti discount nga awan ti booklet. Sa oras na ti booklet ket handa nga awatan ngay. Hanggang mausar na kung kuna na ti booklet.
Ang purchase booklet ay talaan ng kanilang mga nabili na mayroong diskwento. Sa bawat transaksyon, kailangang ipakita ng senior citizen ang dalawa nitong purchase booklet. Pero sina Tatay Delphine at Cyrinus, sapat na raw ang kanilang I D para makakuha ng diskwento.
Nata no aglugan ka tilugan ka no no I D no discount kuno naman.
Well, sa I D namin para sa mga kwan, mga sasakyan, sa mga grocery, sa mga ibang restaurant, pwede yung ginagamit yon. Doon yung benefits yung I D ng senior. Saka yung mga ibang kwan naman na galing sa government, meron din yan.
Pero kung minsan nakakalimutan na rin dalhin ng mga senior citizen ang kanilang booklet, kaya panawagan nila tanggalin na lamang ito. Noong ikalawa ng Pebrero ngayong taon, inihayag ni Senator Erwin Tulfo ang pag-alis ng purchase booklet.
Para lamang ho sa twenty pesos, fifty pesos, malaki na ho sa kanila yon, ma'am. Di ba? Lalo na yung iba, pumipensyon lang na one two, one three, three thousand sa S S S. Malaking bagay po yung fifty pesos, one hundred pesos, ma'am. Ano po? So pag nagreklamo sila, hindi ako binigyan ng discount, ibig ko sabihin, gusto nila makuha yung discount. So you have to act fast, you have to tell, ibigay niyo yung discount ora mismo. Otherwise, ang B P L O ang pupunta. Can you do that?
Bagay na sinang-ayunan din ng Department of Social Welfare and Development. Suportado rin ito ng ilang mambabatas.
It's a redundant, uh, useless requirement. Diyan naman yung senior citizen plus yung I D niya at bibigay na ng discount based on that. What is the value added of this? Walang value added. We are wasting time, money, resources. Just get rid of this booklet.
Inaprubahan na sa committee level ang House Resolution one two five two at House Resolution one two six three na magtatanggal na sa paggamit ng purchase booklet. Nakatakda naman itong pag-usapan sa plenaryo kung aaprubahan ito o hindi ng Kongreso. Kung magkataon, tanging senior citizen I D na lamang ang kailangan nilang ipakita para makakuha ng diskwento. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.